What's up sa inyo mga katol? And welcome back to my YouTube channel. For today's video, tayo magpapalit ng summer tire. Oh yeah! Intro, pasok!
Subscribe. Video, pasok!
So nga eh, mga tol, yan ako ay magpapalit ng summer. Medyo na late na nga yung pagpalit ko. Ang init ah. Ayan, medyo na late nga yung pagpapalit ko ng summer tire dahil kasi magpapa ano ko, rehistro. Ito kasing ano ko, summer tire ko ay hindi pwede kasi lalabas siya sa fender. Ayan. Ayan. Pag yung gulong lumabas dito, ayan, hindi siya pwede maparehistro. Kaya ang <laughs> ginawa ko, hindi na lang muna ako nagpalit. Hinintay ko na lang ano. Pero ang tagal nga, four months. Kasi dapat March katapusan magpapalit na ako. Inabot pa ng April, May, June, July, oh, four months. Ah, medyo sayang. Medyo sayang na kasi ano eh. Pero okay pa naman. Pwede pa naman magamit. Pwede pa naman next year. Yung winter. Ito yung winter tire. Ayan yung ano niya. Yung mga, ano ba tawag niya? Mga spike niya. Ganyan ang winter tire. Ito yung summer tire. Ayan. Ayan yung summer. Summer tire. Ayan. Ayan, samahan niyo ako. Siyempre, gamit tayo ng ano, ng jack. Siyempre, hindi mawala ng jack. Tapos ang impact winch natin para hindi tayo mahirapan. Mabilis pagtanggal ng ano, mga nuts. Tapos yung special tool natin to. Kasi hindi mo, yung tatlo matatanggal mo, yung isa hindi. Ayan. Tapos to, kailangan din natin yan. Alright, tara, samahan niyo ako. Palitan natin kahit mainit. Summer dito. Kaya nagpapalit ako, ano eh, March eh. March katapusan ako nag, ano, nagpapalit dahil hindi siya mainit. Ngayon July, ang init. Ah, hindi pa ako nagtatanggal ng gulong, pinagpapawisan na ako din eh. So, kaya naman na eh. Ayan, ayan Suzuki. Kakarehistro lang niya, ayan. Ayan. Dito sa Japan, pagka nakarehistro, merong ganito. Dili kita na sticker. Ito, ibig sabihin to seven is July. Tapos sa taas, itong eight. Ano to? Year. Pero kasi dito sa Japan, hindi hindi year ang ginagamit, hindi two thousand twenty-four.
Itong eight na yan, yan yung pinaka ano, yan yung dyan nila na, na nalalaman kung twenty twenty-four o ganun. Itong eight is twenty twenty-eight. Ay, hindi pala eight. twenty twenty, ano, seven ba? Kasi two years eh. Yan. twenty twenty-four ngayon. So, twenty twenty-five, twenty twenty-six. twenty twenty-six pala yung eight. Yan. Reiwa. Ang tawag. Reiwa eight. Ako yung birthday ko, di ba, ano, nineteen eighty something. Bahala na kayo mag-isip kung ano yun. So, hindi siya gin-, ganun sinasabi. Ako is sixty-one. Dito sa Japan is sixty-one ako. Showa naman, Showa. Kasi depende sa, ano, sa namumuno. Ngayon kasi, iba na yung namumuno. Yung Prime Minister dito sa Japan, iba na. Ginawa niyang Reiwa. Bumalik ngayon yun sa one. So, eight yan. Kaya, twenty twenty-six. Reiwa eight na siya. Pagka nag-iiba yung namumuno dito sa Japan, nag-iiba rin siya. Kaya yung ano, yung Prime Minister ngayon ay, I think ano, four years pa lang siya. Oo. Ah, ah, six years pala, six years. Kasi ano na ngayon eh, six. Yung six is twenty twenty-four. Yan. Tara, palit na tayo. Ang dami pa, ang dami pa sinasabi. Kaya naman na eh. Alright.
Subscribe.
Ngayon winter tire. Palitan na natin. Ito na yung ano, summer tire.
Okay. Dito naman tayo sa likod.
Ayan, tanggal ko na ang winter tire. Ito na yung summer tire. Alright. Ayos. Naman tayo sa kabila, sa dalawa. Alright.
Summer tire. Yan, doon tayo sa harapan.
Tapos na. Ayos, tapos na. Kapagod. Ha. Kapagod mag, ano, mag D I Y. <laughs> Ayan mga tol, napalitan ko na. Apat na gulong. Isa, dalawa. Ang dungis ni Suki ngayon, nag-uulan kasi. Tatlo, apat. Alright. Ayos, palitan na. Ayan. Hanggang dito lang itong video to. Tapusin na natin. At ako'y pawis na pawis na. Please like and share mga katol. Huwag kakalimutan. Subscribe, Hajie Kawamoto. Oh yeah. Bye-bye. Thank you.